So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. Again, this is Linyada ng Mamay. So ngayon, andito ulit tayo upang magbigay ng update sa ating mga sisiw. Okay? So day 7 na tayo ng ating mga alaga. Okay? At this moment of time mga kamanok, magbibigay ulit tayo ng pangalawang vaccine sa kanila. Okay? So kung tatandaan nyo, yung unang vaccine, nagbigay tayo dyan ng NCD B1B1. Okay? So after 7 days, after 1 week, eto nandito ulit tayo sa vlog na to at bibigyan ko naman sila ng, okay, so Gumboro 1 o yung tinatawag na Gumboro Mild. Okay? So yan po ang ating ibibigay ngayon sa kanilang vaccine pagdating ng day 7 after 1 week. Alright? So ano pang hinihintay natin mga kamanok? Ay, papakita ko na sa inyo kung anong itsura ng vaccine, paano mag-vaccine at i-update ko kayo sa ating mga sisiw. So ano pang hinihintay natin? Let's go! So ayan mga kamanok, again, nandito yung ating vaccine, okay? So, I recommend you na gumamit kayo ng styro box na ganito once na kayo ay bumili ng vaccine sa inyong mga, okay, agrivet supply, okay? Bakit po napakaganda ng mayroong ganitong, ayan po mga kamanok, kita-kita nyo, ang daming yelo nito. Para sa ganon, hindi po bumaba yung temperature. Kasi po ang kailangan ng vaccination o ng vaccine, okay, is naroon sila sa cool, okay, cool places na kagaya nito mga kamanok. Kasi po vaccine yan, bacteria yan na kapag lumipas ang ilang oras, okay, nawawala na po yung effectiveness nito. Kaya po maganda, store natin sa cool area. Alright? So ngayon mga kamanok, sabi ko nga ang ibibigay nating vaccine sa kanila, okay, day 7 is Gumboro 1. Alright? So samahan nyo ako at papakita ko po sa inyo kung ano ang nilalaman nito. Ayan. So check natin. So ito po yun mga kamanok. Ayan, so ito po yung Gumboro natin. Okay? Paano pag-administer nito mga kamanok? So, ang pagbibigay po natin dito is pwede sa mata, pwede sa ilong, at pwede rin sa bibig. So far, sa bibig ko po ibibigay ito mga kamanok. So, hintayin nyo lang ako. Ako na po ang bahalang mag-mixture nito or mag-mix nito para sa ganon, maibigay na po agad natin sa kanila. So, ano pa hinihintay natin? Let's go! So, ganyan. Alright? So, let's go. Okay? Tatanggalin nyo lang po yung aluminum foil sa ibabaw. Then, after a while, ayan. So, buksan nyo lang yung ibabaw at the same thing. Ito, ganun din. Pareha silang bubuksan ng ibabaw tapos paghahaluin. So, gamit po itong ating, itong pangsali na to. Sige, buksan na natin. Okay. Ayan. So, once na nabuksan mga kamanok na ganito, 2 hours to 3 hours lang po ang effectiveness nito. Okay? So, lagay nyo lang na ganyan. Tapos, yung isa naman, yung diluent natin. Tanggalin nyo din yung taklob.
Alright? So after nyo pong matanggal yung taklob, lagyan nyo lang pong ganyan. Okay, so make sure na fitted silang dalawa, okay? So tapos ihalo nyo lang na ganyan. Alright? Napakadali lang mga kamanok, ano, hanggang sa ma-dissolve po yung vaccine natin. Then, ipalit nyo po yung pinaka dulo. Make sure na fitted dyan. So, so far, okay, lagay ko muna ito sa tabi. So, okay. So, start na natin mga kamanok. Pagbibigay. Ayan, ito po yung ating isang sisiw. So, black po ito. So, sa bibig po, ano, medyo marami naman to. Pwede magbigay ng, okay, tatlo. <laughs> Tatlong patak ang binigay ko. Okay. So, medyo marami naman to. Marami naman dose to mga kamanok. So, tatlo yung binigay ko. Alright. Ayan. So mga kamanok, live vaccine po ito ha. Live vaccine. Hindi po siya po pwede na ilagay sa ref after na mabaksinan. Okay? So baka akalain ng iba, okay, dahil sa marami pang natira, is po pwede pa silang i-save or pwede pa silang ilagay sa ref tapos pwedeng ibigay sa susunod na gamit. Alright? So ito dome mga kamanok, dome. Alright? So ito po dome. Okay, itong iba ilalagay muna natin doon sa brooder, okay? Para sa ganun is makapag-relax agad sila. So bago ko sila ilagay doon, prepared muna ako ng probiotics para sa kanila, okay? So yung ganitong vaccine, nakaka-stress to mga kamanok. Kaya kailangan natin every time na mag-vaccine tayo, after mag-vaccine, mabigyan agad natin sila ng painom at mabigyan ng probiotics. Okay, so let's go. Wala, meron pa pala natira.
So, next batch tayo, ano? So, next batch. Actually, inalis ko lang dito sa ating lagayan yung nauna. Baka po kasi may stress sila kung sila siksikan dito. Okay? So, nilagay ko na, pinakain ko na at binigyan ko na rin ng probiotics para po maka-recover agad sila doon sa stress na ibinigay natin. So, so far, tuloy natin ang vaccination. Alright? Ayan. So, may mga, ano tayo dito, may mga sweaters. Again, hindi mawawala yung ating mga blacks. Okay, favorite ko itong ganitong kulay. Tsaka bulik. Alright. Ito mga kamanok. Mga bulik. Ayan, so, gaganda ng bone structure nito mga kamanok. Kaya favorite ko sila. Ayun. Ganda. Favorite color, bulik. Ayun, sweater. Alright. Na-absorb agad nila. Okay? So at this moment of time mga kamanok, alas 9 na po ngayon, ano? Alas 9 na po ngayon ng umaga. So hindi ko recommend yung oras na to na mag-vaccine kasi medyo late na. Okay? So kasi po, day off natin ngayon. So we tried na mag-vaccine. Pero mga kamanok, pwede namang mag-vaccine basta nasa cool place kayo. Okay? Basta hindi po stress yung mga manok. Okay? So madaling sabi, nasa lilom kayo, nasa shading kayo ng puno or ng sa loob ng bahay. Basta hindi stress ang manok, hindi mainit ang panahon, hindi mainit ang temperatura dyan sa lugar ninyo. Okay?
Alright. Ayun mga kamanok, so ngayon at this moment of time, nagbigay tayo ng probiotics and vaccination. So bibigyan natin sila ng pagkain para sa ganon is hindi sila may stress. Alright, so ano pa hinihintay natin? Let's go. Alright, so yan mga kamanok. After ng vaccination natin, nagbigay tayo ng pagkain, nagbigay tayo ng probiotics. Makikita nyo naman, ang sigla nila. Okay, mas maganda talaga mga kamanok kung kayo, pagdating sa inyong farm, sa inyong backyard, is meron kayong programa na sinusunod. Especially pagdating sa vaccination program, mas maganda po kung kayo is may sinusunod na vaccination program. Para sa ganon, yung mga sisiw ninyo is talagang healthy healthy at hindi sila nababawasan. Kagaya nito mga kamanok. Okay? So, yun lang mga kamanok. Hindi ko na masyadong papatagalin pa yung video ito. Pinakita ko lang sa iyo at binigyan ng update itong ating mga sisiw. So, mga kamanok, maraming maraming salamat sa tumapos ng video, sa mga nakaabang dito sa ating vlog and video. And kung ikaw man is may mga sisiw din na ibinibreed, mag-comment ka naman para sa ganon is ma-appreciate naman kita. Alright, so shoutout kita next video and vlogs natin. Alright, so bye-bye!